Ayan, unang tuna. Ayan mga aga, ikalawang tuna oh. Ay, ito ikatlo. Medyo maliliit lang mga aga, medyo kagaya rin ng huli namin. Junioran. At bumubuhos ng ulan. Naku po. Dumaong na yung bang RMJ Haba. At dito na mga aga, oh, paspasan pa rin pag baba. Yung bangka ng Wilmar. Wilmar Alicia. Dami nilang huli oh. Doon sa fishport. Pero ito ang pinaka-target natin oh. Naku, ulan na boy. Abangan natin itong ibababang tuna. Ayan, shoutout sa mga ano natin, mga kabarangay natin, oh, Binulasan. <laughs> Pisan! Ano? Yung mga aga, magbababa na ito ng isda. Yan yung mga hornal, oh, yung mga kargador. Sana maibaba muna bago bumuhos ang ulan. Patak ng ulan ay. Ayan, tuloy-tuloy pa rin sila doon, no? Pagbaba, didilim na. Anong oras na, boy? Naku, napatak ng ulan. Ba't kulukot? Ayan, inayos na nila mga agay ano, pagbaba ng isda. Yung pagkuha sa ano, sa storage. Bisan, bali ilan na yan? Di na! Abang ako na lang dito. Ito na mga aga, unang tuna na ibaba. Naku, bubuhos ng ulan, walang hiya yan. Sayang. Ayan, unang tuna. Unang tuna ng RMJ Ahaba. Dinadalhin na yun doon. Ito, ikalawa. Ayan na. Patratin nyo na. Boy, masusundan mo yung kung saan binaba. Videohan mo doon kung saan pinagbabaan. Dali, sundan mo doon. Yeah, ito, ito, ito. Sundan mo lang. Tapos hintayin mo ako doon sa may... Basta hindi ka mawawala dyan.
Kahit patayo lang. Ay mga aga, ikalawang tuna oh. Ay, ito ikatlo. Medyo maliliit lang mga aga, medyo kagaya rin ng huli namin. Junioran. Ayan, shoutout kay Chong Kulas. Ano? Ah, pugi-pugi. Shoutout sa ano, sa lahat ng sakay ng RMJ Ahaba. Ah! Walang hiya. Pak na pak. <coughs> Chong, bali ilang piraso? 15? Aba, ilan ang pasok? Ilan ang pasok? Bayos na. Mataas-taas ngayon ang presyo ay. Ginalingan nga ninyo eh. Ito mga aga, pang-apat na yata na isda to. Ganun pa rin, junioran pa rin. Hindi pa rin ganun kalaki na tuna itong isa ito. At bumubuhos ng ano, bumubuhos ng ulan. Naku po. Ako, sana makuha natin to lahat. Wala pa naman tayong payong. Yan, isang mahi-mahi o lamarang. Hindi na tayo lulusong mga aga dahil pagka bumuhos yung ulan, tatakbo rin tayo pa ano, papunta doon sa bubong, sa may bubong. Doon ka lang boy, naulan na eh. Doon ka lang. Doon ka lang, doon ka lang. Sa pinagbabaan. Naulan na. <clears throat> Nako, lumakas ng ulan. Walang Diyo yan. Babasa tayo. Kailangan na siguro sumilong. Huwag kang lumakas. Pang-apat, pang-lima, pang-anim na yata ito. Hindi natin nabilang. Nako, nalito na tayo. Yan mga aga, medyo malaki-laki ang isang ito. Yan. Nalakas ng buhos. Ito pa, panibago. Hindi natin nabilang kung pang ilan na. Pang pito na yata. Ang mga aga, tatakbo na tayo doon sa ano. Basa na tayo ay. Malakas ng ulan. Punta na tayo doon sa ano, sa may bubong. Yeah.
Ayan, dito yan mga aga dinadala. Bale, pang ilang piraso na ba yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pang-anim pa lang to pala. <clears throat> Ayan, pang-anim na tuna pala to. Ito pa. Yun, ito malaki-laki na to. Malaki-laki. Trentahin kaya, trentahin.
Ate B, ito B.
Lumakas ng ulan, walang joy, ano, inulan na tayo. Ayan, tinetest ng mga aga yung ano, yung quality ng laman ng isda. Ayan. Maliliit lang din palang huli na napinsan. Ayan po, bali ilang piraso na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang pito na, saka dalawang mahimahi. Ayan, oh. Ayan lahat ng tuna. Oh, yan, ganyan, mahimahi. Ayan, kikilawin ng panibago. Yun, daming ano. Dami na ng mahimahi. Lahat pala nag-live ka boy, ano? Download. Download. Uy. Inulit ng kilo. Ako, bumuhos ng ano. Ayan mga agaw, inuulit nila.
Yan, tinetest po nila kung gaano yung quality niya. Kung gaano kaganda yung quality ng laman ng tuna. Yan pa oh. Okay na to, pangwalo. Pangwalo na yan. Junioran din pala. Pangwalo boy oh. Doon ka boy, videohan mo banda doon sa may ano, sa may timbangan, doon ka. Sa may kiluhan. Magaganda rin ang huli nila mga kaga, oh. Makikinis. Ayan, umalis tayo doon sa ano, sa tapat ng bangka dahil ano, bumuhos na yung ulan. Kaya dito muna tayo nagpunta sa ano, sa may bubong.
Tara pare, karga na.
Ito na mga kaga, kinakarga na lahat ng mga nakilo na. May lista naman yan, yung mga na-check na at nakilo ay kakarga na po doon sa ano, sa kanilang truck. Ayun, may isang ano, bulong-bulong. Oh. May bulong-bulong doon. Dami pala ng huli nila marang. Yan mga guys, siguro ikat muna natin dito yung video tapos bigyan na lang natin ng ano ng part 2 dahil medyo natatagalan sila magbaba at malakas nga yung ulan.